Uh, Monsignor, ako si Brother Ernie Andreno from Barangay Luz, parokiano sa Mabolo, from Lector Ministry. Uh, near about sa liturgy, uh, kanang makapilaman man ang Usaka Ministry nga nag-serve sa, sa Misa, makakomunion. Mm -hmm. Usbon ako na ikapilaman ikapila man ang Usaka Ministry, or ako example, liturgy, ako sa Lector, kanya makaserve ko 2 to, to, to tulo kamisa sa usa ka adlaw possible ba pwede ba ko makakalawat anang tulo kamisa or usa ka jud ka pwede kalawatan thank you okay. bulahan kita nga karon sa iyo na ang pagpagihayon sa santos ngamisa. misa di para kani adto no lisod okay since kita nga nangalagat, should actively participate in the mass sa kung ikong ganiha ang ni ang mga seremonya sa misa gikan sa, sa sinugdan hangtod sa kanang ko ang ay mo kalawat kani wa mulong lamang these are all preparations for communion ni atang nga igaw man atog hapit na ta kapat gon mo kay kining tanang seremonya maghatod nato ngadto sa maayong pangalawat ya yeah, kay nakakalawat naman, human ni ana, concluding prayer, lakaw, ipaambit. Okay? So, dili makumplito ang atong active participation o dili takakalawat. Okay, now, one solution could be daghang lektors. Aron dili magtipon o gagimong misa sa usakaan lang. Da pangutana ganiha nga nasa kinapusuran mo oh, makakalawat ba siya sa tulog ka misa? Yes. Pero sa gibunyagan ko diri ang kura si Monsignor Filino Caballya, Padre Filino. Unya na inom ko usakay kagyan ana dito ming duha sa Carmelite diha kay magmisa mi sa menteryo sa mungha sa sud. So paabot ming ablihan mispultahan unya pulos na sa mila kami sa dito seminaryo kaming duha so pagkataon-taon, niabot man si Monsignor Chris Garcia ningos Monsignor Cabalya uy may niya ka Chris ikaw na misa sa sod aron di ko mo dubli o misa karon dili ba mo by Nate. okay that is one important nga ato ang mahinuduman pero naasay bali ni anak no samtang makakalawat pa mo, kalawat na lang. Kay kamatay ninyo, bisan pagpila kami sa among sa ulugon, hindi ka kakalawat. Kita na mo ng nangalawat? Wa na. Pero siguro asan ninyo, nga angay mong mga lawat. Ha? Kaniyan to sa karaang misa, ipahinundong magyod ang mga pulong ni San Pablo nga ang mga lawat nga dili angay naglamoy sa iyahang kaparutan. Karon, natoy gipakita sa dunay karikatsyur ba, daghan kay nga lawat, pero tutay ra kaayong nangumpisal mga santos man. <laughs> Matngunan na nato. Okay? Now, sa pa, it's not so much about kapila ka ng alawat, kundi angay ka bang mga alawat. Okay? Now, with regards sa lectors, dili kita tanan eksperto sa balaang kasulatan. Okay? Gani, uh, ang strictly speaking, matawag na itong inspired word of God, mo magitong gisulat sa original nga mga lingguwahe kining ato at translation gani kanang atong misal ang ah, misal atong dictionary dunay mga sayop wrong translation wrong ah, kanang ay typographical errors nga inspired na dili ang katong original of course the mensahe pero Dili nato itugot, nga kana mo'y makabalda nato. Akong sugyot sa mga lektors, ah, nindot kay ang atuang, doon mga Bible, nga dunay introduction. Kaya sa first page, ba? sa matag-libro, dunay ay unsaman, kisay unsa suwat, unsaman hinong dali suwat, unya unsay ay, no? Aron na na kay idea, sa kinatibokan, sa libro, nga imo ang gabahi nini imong gibasa kay usahay hinaot dili sa kanunay mukat-kat ang lektor ni basa ni do kay pronunciation looping pay newscaster pero wa siya kasabot sa iyang gibasa ug wa siya matugom sa pulong sa Dios mula lang siya og mo say piriko? Taw? tao parot. Um, may kaayo nga mo sundog pero empty. Pero lahig yung pagkaman yung kaglektor kini lektora nakasabot sa pulong sa Dios, nagtugob sa pulong sa Dios, nagpuyo sa pulong sa Dios. Busa sa iya lang ganing pagtungtong, pagatubang nato, minsahi na siya. Busa. Di ganita na kayo nga, kini siya nilot, kini siya, himong lektor. Okay? But that's not enough. Nahigok mabal sa pulong sa Dios. Ugawas pa Ana, hinuduman na ito nga ang pulong na himong tao o na himong Eucharistia. Okay? Tunan pag-ayo, okay. Yeah, but you will see the difference. Okay. Now, do na pay lain sa liturhiya, aritas mga stricto kay sa liturhiya. Since minister ka lang, minus kinal mawagtang ka. Ug ang pulong lamang ang maalingkatan sa mga tao nga namati. Tinod ikaw, you may be the best visual aid at that moment, pero minister ka lamang. Okay? Muna na nga, ang kining pagbasa nato sa Santos nga misa, di ganin matawag o pagbasa, pagproclaim ang ginana, ano? Dili na sama sa pagbasa sa kanang tigbalita sa TV o kanana ang dramatic readers. o Dili. Gani gisugyot strongly nga as you read ayaw tanaw ang mga di ba kung magbasa tayo unang pagbasa kinudlo gikan sa basahon ni propeta isa ug unya mikuro ang templo na naog ang Dios ug ang mga sirapin, Santos, Santos, Santos. hindi ka, ayaw mo drama sa radyo. Pero no, ang so sugyot, basahag tarong, huwag drama-drama, ay sa nalang uga nga, si Kristo na ingon, Diyos ko, Diyos ko, gano'ng gibiyaan mo ako. Nindot yun untang tangnay ay kontak pero no. Read. Anak na ka mo kung doon na kay dialogue with the people, with the assembly, ang pulong sa ginoo. Unya, ayaw ka naog na yun, paabutang tubag. Salamat sa Dios Then nakaw. Nga ka mamatngunan. Tiga, ang pulong sa ginoo.